Aray! Aray!
Kung ikaw ang magulang ng batang nasa video, anong mararamdaman mo? Viral ngayon sa social media ang isang nakakagimbal na video kung saan isang estudyante ang walang awang pinagtutulungan ng kanyang mga kapwa-estudyante sa likod ng paaralan. Sa nasabing video, makikita kung paano sunod-sunod siyang sinipa, sinusuntok at pinagsisigawan habang siya ay umiiyak, nanginginig sa takot at hindi makatakbo o makaiwas man lang.
Aray! Aray!
Ang mas nakabibigla, wala ni isang tumulong. Habang patuloy ang pananakit, may ilang mga kabataang nanonood lamang. Nakatayo, tahimik, tila walang pakialam sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang kaklase. Wala ni isa ang naglakas loob na awatin ang kalupitang ito. Wala ni isang kumampi sa tama. Ang video na ito ay hindi basta para lang ikalat or pag-usapan. Ito ay dapat pagnilayan, dapat tayong matuto, lalo na tayong mga magulang, guro, miyembro ng komunidad.
Kung kapatid ko yan, asahan niyong makukulong kayo.
Yawagid mo walay mga batasan sakit sa dugan kung imong anak ingunan yung gepa-school nimo, tapos sa school kulatahon ning ipapreso tagyot.
Pag madakpan bitaw pahilak-hilak dayon.
Asan man ni karon nga mga bata, dapat gyud ni mahatagan og leksyon.
Umani ng matinding reaksyon ang insidenteng ito mula sa mga netizen. Marami ang galit, marami ang nalungkot. Pero higit sa lahat, maraming tanong ang lumutang. Sino ang tunay na may kasalanan? Ito ba ay kapabayaan ng mga magulang? May pagkukulang ba ang paaralan? Bakit may mga batang kayang gumawa ng ganitong karahasan? At bakit may mga pinipiling manahimik sa gitna ng pang-aapi? Habang ang iba ay abala sa pagkukomento online, may isang bata ngayon ang durog na durog ang damdamin na wala ng gana sa pag-aaral dahil sa nangyari sa kanya. Ang masakit isipin, kung walang matapang na nakapag-video ng insidente, baka hanggang ngayon ay walang nakakaalam ng katotohanan. Walang makikialam at walang hustisyang maibibigay. Hindi lang ito bugbugan, binura ang kanyang dignidad at sinira ang tiwala sa sarili. At sa bawat suntok at tadyak na inabot niya, isang parte ng kanyang pagkatao ang tila unti-unting nawawala. Baka nga pati sarili nito ay hindi na niya kilala ngayon. Ito ang realidad ng bullying. Hindi lang pilay sa katawan ang epekto, kundi malalim na sugat sa kaluluwa. Sugat na maaring dalhin ng biktima buong buhay niya. Ito nga ang tanong para sa lahat. Kung sakaling ikaw ang andon sa pangyayaring yon, ano kaya ang gagawin mo?
Sabi nga nila, ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa lakas ng prinsipyo. Ang tunay na laban ay hindi lang sa loob ng classroom. Madalas, ito'y nasusukat sa pagitan ng pagsang-ayon sa mali or pagtindig sa tama. Hindi natin kailangan maging bayani para magsalita. Minsan, sapat na ang kumampi tayo sa katotohanan at hindi tayo manahimik sa harap ng mali. I-report natin ang mali, tumulong tayo sa naaapi, at ituro natin sa mga bata ang tunay na kahulugan ng respeto at pakikipagkapwa. Ang biktima ay kasalukuyang nasa Infante Hospital matapos ang pananakit. Patuloy ito nagsusuka at umiihi ng dugo. Nahihilo, nagdidilim ang paningin, at nananatiling masama ang pakiramdam dahil sa tinamong suntok at tadyak. Kailangan itong ma-C T scan agad sa Zamboanga Medical Center upang matukoy ang lawak ng pinsala. Panawagan sa lahat ng magulang at guro, sana ay matigil na ang bullying sa mga paaralan. Ngunit higit sa lahat, nagsisimula ang lahat sa loob ng tahanan. Ang pagiging mabuting bata ay bunga ng wastong paggabay, pagmumulat at tamang pagpapalaki. Gabayan natin ang ating mga anak. Turuan natin sila ng kabutihan para hindi sila maging mapang-abuso o tahimik sa saksi sa pananakit ng iba. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.